Lapu-Lapu City nangandam na aron at isip usa sa mga competing contingents sa Sinulog 2025. Ani ang report. Sub-sub na karon ang gihimong pagbansay-bansay sa Lapu-Lapu City Contingent alang sa Sinulog 2025. Matod ni Gary Lau, Acting Tourism Officer sa Lapu-Lapu City, nga samtang garbo sa Lapu-Lapu gihapon ang tema sa ilang presentasyon at ulunya sa Sinulog 2025, apan lahi ang konsepto niini sa ilang gihimong pasundayag ni Adung Garbo sa Sugbo 2024. Duha ka mga choreographers na po ka mga dance masters ang mibansay-bansay karon sa Lapu-Lapu City contingent. Giang kon hinuon nilaw nga ana lang sa 3 to 4 million ang ilang budget. Apan gitinguha nilang makahatag og kung pasundayag. The concept itself is different, no? Uh, we will showcase to the whole world that here in Lapu-Lapu na adita ani. Samtang kumpiyansa si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa ipakitang performance unya sa Lapu-Lapu City Contingent sa Sinulog 2025. Kini ilabina na kay sunod-sunod ang mga kadaugang na angkon sa dakbayan sa pagsalmot ni ini sa Garbo sa Sugbo 2024, diin sila ang giilang second runner-up at sa ritual showdown. Fourth runner-up usab ang kadaugan sa Mactan, Garbo sa Lapu-Lapu at sa Kasanggayahan Festival 2024 sa Sursugon. Urabag, gusto na to nga ang atong winning stick na to mapadayon no nga uh, gikan sa Pasigarbo daugta. ta daog ta sa Pasangaya so basi na lang uh, ni ini gayuna ning pagcompete na sa 2025 uh, ta no but no pressure to gari. Gikonpermar usab ni Chan nga usa sa mga rason nga mubalik pagsalmot ang Lapu-Lapu City sa Sinulog Mao ang venue. Kini human gipahibaw ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga sa Cebu City Sports Center na ipahigayon ang ritual showdown sa Sinulog 2025 inais sa SRP. Kahinumduman, usa ang Lapu-Lapu City sa mga dakbayan ug lungsod sa lalawigan sa subo nga wa mo dayon pagsalmot sa Sinulog 2024 kay didto kini gipahigayon sa SRP. Na uh, dili ma Uh, expose ang mga bata kaya sa init no mas uh, landong kung magpahigayon sila og street dancing kay dunay mga building na uh, isigakilit no so mana sa atong consider uban ni Marlon Melgazo Merondina balitang bisda